Luto na po ang ating adobong paa ng manok. Natikman ko na po siya, malambot na po. Nakadalawa na po ako.
Hello! Katatapos ko lang linisin itong 2 kilong paa ng manok. Binili ko siya na wala na ang kuko at naalis na rin ang balat. Pero nagpainit pa rin ako ng tubig at binabad ko itong mga paa ng manok paunti-unti para tiyakin na malilinis at maaalis yung mga balat na natitira. At heto nga, nakailang ugas na ako dyan at handa ko na siya iluto. Magtitira lang ako ng ilan para kung gusto ko maglugaw o magmami ay meron akong ipangsasabaw. At heto nga, yung matitira ay iaaadobo ko. At kung sisipagin ako, yung ilang iaaadobo ko ay pipirituhin ko. Kasi masarap ang fried chicken feet.
Suka po ito na inano ko sa Luto na po ang ating adobong paa ng manok. Natikman ko na po siya, malambot na po. Nakadalawa na po ako. Masarap po ang aking pagkaluto. Yan, oh. Nagsabaw po siya kasi may takip. Pag tinatakpan ko po kasi ay nagsasabaw. Ayan po.
50,000!